Hello guys, good morning po. Ito, papasok na naman kami. Kaso mga kapusang gala, napakalamig. Tulad ngayon, nag-i-snow po sa labas. Yan. Oh. Nag-i-snow mga kapusang gala. Ang kapal ng snow po dito. So, ang hirap. Ang problema yung paano kami magbike. Dahil nga, yung daan, yan, ang kapal-kapal. Mga kapusang gala, oh, kung titignan nyo mga guys, ang kapal ho ng snow. Ang kapal-kapal ng snow, pwede kang gumawa ng, oh, ano? Halo-halo. <laughs> Ganun ho kakapal mga kapusang gala yung snow dito. Ang kapal-kapal ng snow, ho. Kapal ho ng snow. Yan, nararanasan na naman ho namin dito sa Croatia yung matinding lamig. Yan, ngayon po ang oras ngayon, alas 5 pa lang ng madaling araw. Pero hanggang mamaya po yan. Ito mong sa kalsada. Yan, sa kalsada, guys. Ang kapal din po ng snow niyan sa kalsada. Halos lahat. Oh, dahil nga po snow na po dito sa lugar namin. Para kang nasa loob ng freezer, mga kapusang gala. Okay. Salamat po ng maraming marami. Bye-bye po. Ingat po kayo. Bye.